Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ikalabinlimang araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes, sa kalagayan ng panahon, ang low-pressure area at ang easterlies o amihan, ang weather condition na inaasang magdadala ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan sa araw na ito ng Lunes. Kaninang alas tres ng madaling araw, sinabi ng PAGASA ng low-pressure area ay namataan sa kanluran ng San Jose Occidental Mindoro sa layong two hundred thirty-five kilometers. Ang sama ng panahong ito na nakasabay pa ng easterlies ang inaasang magdadala ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi ng PAGASA ng low-pressure area ay patuloy na nagbibigay ng epekto sa Luzon at bahagi ng Kabisayaan. Kaya umano maulap ang kalangitan, may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na asahan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas dahil sa L P A. Samantala, ang mga pagbaha at pagguho ng lupa ay posible kung magkakaroon ng katamtaman hanggang sa minsan ay malakas na buhos ng ulan. Samantala sa Cagayan Valley, ang makapal na kaulapan at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ay inaasahan din dahil naman sa easterlies o mainit na hangin mula sa karagatan ng Pasipiko. Posible rin ang pagbaha at pagbuho, pagguho ng lupa. Samantala, ang mga localized thunderstorms ay magdadala din ng mga kaulapan at isolated rain showers o thunderstorms sa natitirang bahagi ng bansa. Sa iba